Hello twenty twenty-five, Goodbye twenty twenty-four. Bagong taon, bagong pakikipagsapalaran na naman tayo. Kaya naman narito tayo ngayon sa Binalonan, Pangasinan para sama-sama nating salubungin ang taong twenty twenty-five. Kasama siyempre ang ating mga mahal sa buhay. Kaya halina, samahan ninyo kami at panoorin ang ating first vlog ngayong twenty twenty-five. Napakasimple lang ng buhay dito sa Pangasinan. Talagang probinsyang probinsya. Maraming palayan, puno, mga alagang hayop, at marami pang iba.
Ganito kami sa probinsya, kahit konti handa, basta sama-samang pamilya, masaya.
Sa mga bata at matatanda, hindi rito uso ang paputok. Ang ginagamit nila dito bilang pang-ingay nila ay ang boom boom. Una, lalagyan nila ng thinner, aalugin, at saka nila ito ipuputok. Meron din silang mga torotot para sa mga bata. At syempre, hindi rito mawawala ang handaang kanilang pagsasalu-saluhan. Inihaw na manok, inihaw na pato, barbecue, spaghetti, mga salad at marami pang iba.
Ayan. One! Happy New
Ngayong tapos na ang pagsalubong, tara, kain na tayo! At kung nagustuhan mo ang ating video for today, huwag kalimutan mag-like at subscribe at i-follow nyo na rin guys para sa mga more videos na ating i-upload.
At kung gusto mo pa makapanood ng iba pang mga videos, i-click mo lamang ang video na lalabas sa ating end screen.
Subscribe now for more videos!
For more videos, please subscribe Deso Channel right here.
For more videos, please subscribe Deso Channel right here.